Sa loob ng halos tatlong libong taon, ang sinaunang Ehipto ay umunlad bilang ang kilalang sibilisasyon sa mundo ng Mediterranean. Nananatili ang pamana nito sa pamamagitan ng maraming bagay na naiwan, mga maringal na monumento, nakasulat na dokumento, artifact at sining. Mula sa maraming impormasyong iyon, natukoy ng mga arkeologo at iskolar ang mga bagay na naging bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga sinaunang Egyptian. Sa isang kultura na idiniin ang kabilang buhay at ang kahalagahan ng pagpapanatili ng marupok na kaayusan ng sansinukob, kahit na ang mga pang-araw-araw na bagay ay maaaring magkaroon ng malalim na kahalagahan. Sa sinaunang Egypt, ang magic ay isang mahalagang bahagi ng isang material na bagay bilang praktikal na paggana nito, paliwanag ni Lorelei H. Corcoran, isang propesor ng kasaysayan ng sining at direktor ng Institute of Egyptian Art. Bukod pa rito, ang pag-unlad ng sibilisasyong Egyptian ay nagbigay daan sa mga Egyptian na manatili sa isang lugar, na nagbigay sa kanila ng pagkakataong isulong ang disenyo at pagkakayari. Bumuo sila ng napakahusay na mga diskarte sa paggawa ng metal, sabi ni Corcoran. Lumikha sila ng magagandang bagay, na may isang estetik ng kagandahan na nakuha nila mula sa kalikasan. Ang mga bagay ay minsan din ay may banayad na mga kahulugan na isinama sa kanilang disenyo. Ang hugis ng isang bilog o hugis itlog na salamin at ang hawakan nito, halimbawa, ay bumuo din ng hieroglyph, ankh, na nangangahulugang parehong salamin at buhay, sabi ni Corcoran. Kaya kapag gumamit ka ng salamin, paliwanag niya, ginagaya mo ang iyong buhay. Narito ang labing apat na bagay na pamilyar na bahagi ng pang-araw-araw na buhay sa sinaunang Egypt.
Be strong.
Ang mga Ehipsyo ay gumawa ng mga ceramic na sisidlan ng inumin para sa kanilang mga inumin, at kung minsan ay ginawa itong mga gawa ng sining. Ang Lotiform Chalice, na nasa exhibit sa The Met Museum sa New York City, ay pinalamutian ng mga eksena ng mga tao, flora at hayop. Ito lang ang kamanghamanghang pagsabog ng natural na mundo sa sisidlang ito, sabi ni Corcoran. Gumamit ang mga Ehipsyo ng mga ilawan ng langis, sa pangkalahatan, simpleng palayok o mangkok na bato, upang ilawan ang kanilang mga tahanan. Ang ilan ay inilagay sa sahig, habang ang iba ay inilagay sa mga kinatatayuan na huwaran sa mga haligi ng templo. Sa halip na gumamit ng mga unan, ang mga sinaunang Egyptian ay gumamit ng mga bato o kahoy na headrest. Ito ay karaniwang isang hubog na piraso na nakakabit sa isang tangkay at pagkatapos ay isang plataporma, at humiga ka at pagkatapos ay inihiga mo ang iyong ulo sa hubog na piraso, sabi ni Corcoran. Itinataas nito ang iyong ulo, pinapanatili itong cool at pinalalayo ang mga bug.
Ang mga sinaunang Egyptian ay labis na nag-aalala tungkol sa kalinisan, at pinutol ang kanilang buhok ng maikli o inahit ito upang hadlangan ang mga kuto. Ang labahan na ito, na may talam na nakakabit sa isang kahoy na hawakan, ay natagpuan sa isang basket sa libingan ng isang babae. Nakalagay ito sa koleksyon ng Met ng mga artifact ng Egypt. Ang mga Egyptian ay nagsuot ng mga peluka upang maprotektahan ang kanilang mga ulo mula sa araw at bilang isang paraan ng pagpapakita ng panlipunang uri o ranggo, ayon kay Peck. Ang mga ito ay gawa sa buhok ng tao o hayop at tagapuno ng hibla ng halaman sa ibabaw ng base ng lambat na maaaring gawa sa lino. Ang mga kababaihan ay madalas na magsuot ng mga peluka na may mas simpleng mga hairstyle kaysa sa mga lalaki, kahit na minsan ay nagsuot sila ng mas detalyadong mga wig para sa mga pagdiriwang. Ang hanay ng mga item ng Egyptian para sa personal na pag-aayos ay maaari ding magsama ng isang pares ng tansong halwang sipit tulad ng mga ito, na ngayon ay nasa koleksyon ng The Met. Ayon sa aklat ni William H. Peck noong twenty thirteen na The Material World of Ancient Egypt, ang mga Egyptian ay nagsuot ng tsinelas na yari sa balat ng mga baka, kambing at gasela, o hinabi mula sa material na halaman tulad ng papyrus at damo. Ang mga non-leather na sandals ay katulad ng modernong flip-flops, na may strap sa buong instep na sinigurado ng isang kordon sa pagitan ng mga daliri ng paa. Ayon kay Peck, ang mga miyembro ng royal elite ay nagsuot ng mas detalyadong sandals, tulad ng mga gintong sandals na ito na pag-aari ng isang reyna ng pharaoh na si Thutmose the Third. Gustong-gusto ng mga Ehipsyo ang makukulay na alahas, kadalasang nasa hugis ng mga Diyos, sagradong hayop, at iba pang disenyo. Ang alahas ay maaaring inilaan bilang mga anteng-anteng na magically protektahan ng nagsusuot laban sa sakit, aksidente, at iba pang masamang kaganapan, isinulat ni Peck. Ang mga amethyst at gintong pulseras at anklet ay nagtatampok ng mga kuko ng mga leon at leon. Bagamat nakasanayan na nating isipin ang Ehipto bilang isang mainit na lugar, bumababa ang temperatura sa umaga at gabi, at tila nanlamig ang mga paa ng sinaunang Egyptian. Ang pares ng mga striped wool na medyas na ito ay idinisenyo upang magsuot ng sandals, ayon kay Doctor Margaret Maitland, Principal Curator, Ancient Mediterranean sa National Museum Scotland, na naglalaman ng malawak na koleksyon ng mga Egyptian na bagay.
Maliwanag na nag-aalala ang mga Ehipsyo sa kanilang hitsura, halimbawa, ang mga lalaki at babae ay naka-makeup, at tumingin sila sa isang salamin na gaya nito sa koleksyon ng National Museum Scotland. Ang makintab na tansong halwang metal ng isang ito ay maaaring pinakintab upang magbigay ng isang malinaw na ibabaw upang pahintulutan kang makita ang iyong sarili ng malinaw, paliwanag ni Doctor Daniel Potter. Isang assistant curator. Isa sa mga Egyptian na termino para sa salamin ay isinasalin sa tingnan ang mukha, isang perpektong paglalarawan. Isinasaalang-alang namin ang mga salamin ngayon ngunit may mga magagandang halimbawa ng mga kahon na gawa sa kahoy para sa mga salamin upang maprotektahan ang mga ito, na nagpapakita kung gaano kahalaga ang mga ito. Ang maliit na limestone figure na ito ay itatabi sana sa isang istante na nakalagay sa dingding ng isang tahanan ng Egypt. Dahil ang mga Egyptian ay walang mga kamera para kumuha ng litrato, ang mga bust ay nakatulong sa kanila na maalala ang mga kamag-anak na namatay, sabi ni Maitland. Ang kasangkapang kahoy na ito, na may cylindrical handle at conoidal head, ay isang halimbawa ng mga kagamitang ginagamit ng mga Egyptian. Ang maso na ito ay may sensinang ginamit na nag-iwan ito ng malalim na mga impresyon sa kahoy sa lahat ng apat na panig, mula sa kung saan ang manggagawa ay dapat na humampas ng libu-libong suntok. Paliwanag ni Maitland, ang magandang kalidad na kahoy ay medyo mahirap makuha sa Egypt, kaya marahil hindi nakakagulat na ang mallet na ito ay patuloy na ginagamit ng napakatagal. Kung minsan ay nagdoodle kami sa scrap paper, ang mga sinaunang Egyptian ay gumagamit ng limestone flakes, na mas madaling makuha kaysa sa mga piraso ng papyrus, bilang kanilang scratch pad. Narito ang isang mahusay na doodle na nagpapakita ng isang lalaki o batang lalaki na hinahabol ang isang unggoy sa isang puno ng palma. Paliwanag ni Potter, ang figure sa gitna ay nakatayo sa paraan kung paano ipinakita ang hari sa mga dingding ng templo ng talunin ng isang kaaway, kaya maaaring nagbiro ang doodler. Maraming siglo bago ang Monopoly and Risk, ang paglalaro ng mga board game ay isang sikat na palipasan ng Egyptian, ayon kay Peck. Ang isang sikat na laro, ang Senet, ay idinisenyo upang laruin ng dalawang tao, na naghagis ng mga stick upang matukoy kung gaano karaming mga parisukat ang maaari nilang ilipat ang kanilang mga piraso. Ang pagpasa ng mga piraso sa tabla ay nagsilbing metapora para sa paglalakbay sa kabilang buhay, at itinatanghal sa mga dingding ng libingan.